Si Aira Kirisawa ay isang karakter sa Japanese anime na manga na Flame of Recca. Siya ay isang matatag at palaban na babae na mahilig sa pakikipaglaban, ngunit itinatago ang kanyang katangian bilang isang babae. Siya ang pinakamabilis na miyembro ng Team Hokage at lumalaban gamit ang mga dart na tinatawag na Kiri at ang madugo na Fujin na nagpapalakas pa sa kanyang mga atake at nagpapaintulot sa kanya na kontrolin ang hangin. Ang pangunahing Mudogo ni Aira ay ang Fujin o Wind God, isang gauntlet-like na Mudogo na nagbibigay sa gumagamit ng kakayahan na manipulahin ang elemento ng hangin at gamit ito sa mga laban. Ito ay may limang maliit na bato, ngunit apat lang sa anime series, kasama ang isang malaking sentro na bato na naglilingkod bilang pangunahing pinagmulan ng kapangyarihan ng Fujin. Ang sentro na bato na naglilingkod bilang katawan ng espiritu na naninirahan dito, tinatawag din na Fujin. Ang espiritu ay nagpapakita bilang isang maliit na tila pusa na nagsasalita at tinuturing na tagapamahala ng Fujin bilang ang kanyang Panginoon. Sa laban ni Aira kay Raiha, habang si Domon ay nakikipag-ugnayan sa kanya, ang Fujin ay nakapaglikha ng mga maliit na pangunahing bato ng Modogo ni Domon sa mga gilid ng pangunahing batong ito upang makakuha ng bagong atake. Ito ang isa sa mga kapangyarihan ng Fujin ni Aira. Una, ang Kamaitachi o Wind Cutter, isang teknik kung saan ang Fujin ay nagfo-focus ng hangin sa anyong paraan na talim na nagpuputol sa anumang nasa daan nito. Pangalawa, ang Kaze no Tsume o Wind Claw. Kinuha ni Aira ang pangunahing bato ng Oni no Tsume mula kay Tsumimaru pagkatapos niyang talunin ang huli. Ginagamit niya ito kasama ang Fujin sa pamamagitan ng pangunahing bato ng Oni no Tsume sa depresyon na ginawa upang pasanin ang pangunahing bato ng Fujin. Ito ay nagpapakita ng tatlong mahabang kuko na ginawa ng hangin lumilitaw mula sa itaas ng gilid ng Fujin. Pangatlo, ang Kasadama o Wind Spirit. Ang spirito ng Fujin ay nagpapakita sa sarili nito at nagiging isang bola na sinasabing gawa sa solid ng hangin, na ang hangin ay maraming beses nang pinaikli. Ang bola na ito kapag hinagis sa isang kalaban ay nagdudulot ng malaking pinsala. Pang-apat, ang Hayate o Swift Wind. Ginagamit ang hangin upang magbigay ng maraming pagputol na tila maraming beam ng hangin tumatama sa kalaban mula sa lahat ng mga direksyon. Panglima, ang Kasadama. Mula sa Kasadama, binabago ni Aira ang pagsabog ng isang napakalakas na ahas ng hangin. Pang-anim, ang Kazumari o Wind Shield. Ang espiritu ng Fujin ay nagpapakita at lumikha ng isang shield ng hangin upang protektahan ang sarili at si Aira. At ang pangpito, ang Rocket Dive. Ginagamit ni Aira ang galaw na ito nang siya ay lumaban kay Sui. Siya ay tumatalon sa ere at ginagamit ang manipulasyon ng hangin ng Fujin upang ilunsad ang kanyang sarili patungo sa kanyang kalaban. Kapag siya ay sapat ng malapit, siya ay nagdulot ng suntok na nagpatindi ng momentum at sapat upang tumbay ng isang tao sa isang solong suntok.
Ang ikalawang Mudogo ni Aira ay ang Shinryo Shinto o Divine Extending Swords, isang madugo na kumukuha ng anyo sa isang bladed tonfa na maaaring lumaki at kumurap ng kagustuhan. Binigay ito ni Isui kay Aira pagkatapos ng talunin ito bilang tanda ng pasasalamat. Ginagamit niya ito upang lumaban ng malapit at itinatali ito sa kanyang hita sa isang baril na hostler habang nasa kanyang pinababang anyo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.